Ito yung mga oras na kung saan napapaisip din ako at actually tinatanong ko yung sarili ko kung kaya ko ba talaga.
Kaya ko ba 'tong akyatin?
Kaya ba kitang akyatin?
Kaya ko ba 'tong akyatin?
Pero dahil matagal na kitang pinapangarap, alam kong kakayanin ko. Pagdating namin ng Sibuyan Island, um, dito kami sa beach na to nagstay, which is the Bagong Bayan Beach House. Napaka-perfect lang kasi you can witness yung uh, both sunrise and sunset. So if ever na mag-visit kayo or mag-hike din kayo, you can stay here. At this moment, pakiramdam ko totoong-totoo na talaga kasi dati pinapanood ko lang yung mga briefing ni Sir Toinks. Pero ito finally, face-to-face na akong nakikinig ng briefing niya.
Nilakaran nyo, lang so day one.
So this is it.
So day one, wag nyo munang bibiglain ha, alalay lang. Dapat matutulog kayo ng hindi masyado masakit ang mga muscle kasi kung paano natin nalagaan yung muscle natin sa day one, dito naman natin siya babasagin sa dito. Kasi kahit na anong gawin natin pag ano, may mabasag at mabasag talaga siya. Lalo kapag medyo hirap ka sa technical. Kasi pagdating dito ng summit, to Mayos Peak, ah, kapag magaling ka mag-balance, alam mo ba, biker ka, so basic sa'yo to. Kasi mm, trail papuntang Mayos Peak, halos eighty-five percent puro talaga sa technical. Tapos mga bato, so hindi ka talaga makakalakad ng mabilis. So normal yon. Kasi ang priority naman natin ay yung safety ng bawat isa. Ngayon, pagka sunrise sa summit, baba na agad kayo sa proceed sa ninety. Kasi dito magsisimula yung mga gandang view na. Ito na yung pag nakuha niyo yung mga view dito sa ninety papuntang Mayos Peak, ito yung napakagandang baon mo na talagang ipagmamayabang mo. Kasi iba yung ano, iba yung parang yung pagod mo, ma, parang baliwala pag nakita mo yung ganda ng bundok. So hindi lang ganda, pati yung hirap nandun, nandito sa kanya.
After the briefing, ito na yung start ng day one. Ang dali lang, di ba? Grabe, ang patag lang. Mamaya, hindi mo alam, tagilid na yung buhay mo. Anong patag? <laughs> O, di ba? Patag pa rin. <laughs> Pero I think ito yung part na sinasabi nila na manipis yung oxygen. So, medyo mainit at mahirap huminga. Kaya every time na may hike ako, nagdadala talaga ako ng electric fan. Naaalala ko, eto naman yung part na parang nagtatanong ako, trail pa ba to?
Kala mo malapit na, no?
Kasi batuhan.
Nasa day one pa lang kami.
So, ang basis na lang namin dito is kailangan tingnan mo yung bakas nung uh, dinaanan ng mga kapwa namin hiker. Girl, finally, summit na. Ito yung time na grabe, sobrang mix yung emotion ko. Masaya ako na narating ko yung summit kahit na actually walang clearing, pero nandun din yung pakiramdam na gustong-gusto ko nang umiyak sa pagod, sa hirap, gutom, walang tulog.
Grabe. Kaya actually din that time, ayoko mag-video, ayoko mag-picture. Wala akong masyadong picture dyan kasi feeling ko ang pangit-pangit ko, ang dumi-dumi ko na, hindi na maganda yung itsura ko sa picture. Pero still, girl, ang strong mo, natapos mo, nakapag-summit ka na, so congrats! So after the summit, akala ko mababawasan na yung kalbaryo ko. Pero dito hindi pala, kasi after ng summit, doon palang magsisimula ang lahat ng kalbaryo ko. Lahat ng technical dito ko mararanasan.
Hawak ka lang mabuti, ma'am.
Ito yung tinatawag or mas kilala sa ninety degrees.
Alalaya ang alalaya ang sike kay wa na may kusog.
Hirap na hirap ako sa part na to kasi may mga step na hindi ko kayang abutin dahil maikli lang yung legs ko.
Ang sike alalaya kay wa na may kusog.
May moment dyan na tawang-tawa ako kasi pilit na hinatak yung legs ko para maabot ko lang yung tatapakan ko. Kaya dito yata ako sa moment na to nagkaroon ng, um, um, actually injured ako ngayon. Nag-physical therapy ako dahil masyadong na-stretch yung ligaments ko sa right arm ko. I think dito sa part na, yun, na to nangyari yun. But anyway, still, that's part of the journey. So okay lang yun. Papagaling lang ako and then akyat uli. Sobrang thankful at sobrang naa-amaze din ako sa mga tour guide and porter na to kasi grabe yung assist nila.
Pawira na yang kamot ng kuan.
Napakalaking bagay kasi para sa isang katulad ko na natatakot, na alam mong merong tao sa likod mo na nakasupport sa'yo, um, whatever happened. And sobra din yung hawak nila sa akin dyan for my safety.
Timaka sa bada mo.
And actually, si kuya dyan, dahil hindi ko nga or nahihirapan akong abutin yung mga dapat tapakan dahil again, maikli lang yung legs ko, nag-offer siya na tumapak na lang ako sa hita niya, which is parang nahihiya ako kasi I know mabigat ako. Baka sabi ko nga sa kanya, baka masaktan siya. Para sa mga matatangkad at yung magagaling magbalanse, I think this part will be easy for you kasi madali nyong marireach yung mga dapat tapakan and mas madali siya kung magaling kang magbalanse.
Pawira ning kuan ang kamot.
Sa akin kasi medyo mabigat ako, so mahirap siya talaga for me and maikli yung bias ko. Eto naman part na to is yung sa baba ng ninety degrees. Grabe, dyan sa part na yan, hindi pa rin talaga kami makapaniwala na nalagpasan namin yung ninety degrees na yun.
Grabe, hindi ko akalain na talagang ninety degrees siya.
Grabe. Grabe lang talaga. And actually, ini-imagine ko what more kung may clearing.
Legit.
Baka mas takot na takot ako. Baka mas umiiyak ako.
Grabe.
So after the hike, charan! Yan! Ginusto mo yan, di ba? So huwag kang mag-inarte. Gusto mo mag-hike, di ba? Huwag kang umangal. Akyat pa!